Okay, so magandang araw mga bro. Welcome back na naman sa ating YouTube channel mga bro. Ayan, bali meron na naman tayong tanggap dito na isang fish shocker na deplatino mga bro. Yan, bali ang problema nito ay sabi ng may-ari, mahina raw yung kanyang kuryente. Tapos umiinit yung kanyang problema, tapos nawawala yung kanyang tunog. Pero bago natin ipagpatuloy mga bro itong ating video ay shout out muna kay Sir User -FG 7LG 6 UQ 3B. Ayan, parang link yung kanyang ko na pangalan na. Sabi dito, pa shout out idol, sabi dito. Okay, salamat sir. So sunod natin si Sir Jubert Arsenio. Ayan, bali ang sabi dito, sir, pa shout out po Jubert Arsenio. Ayan. So salamat sir sa pag-comment nyo. Sunod naman natin si Sir Tirad Paz. Ayan, ang sabi dito, pa shout out idol, watching from Narvacan, Ilocos Sur. Okay, shout out po sa mga taga Narvacan, Ilocos Sur. Ayan. So bali yan po yung ating shout out at pagpapatuloy na natin yung ating video. So yun ang problema nito mga bro. Napakalaking aparato. Ayan. Pero mahina sabi ng may-ari. Bali meron siyang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Siyam na condenser, tapos meron siyang isang kapasitor ng electric fan. Ayan. Bali ang problema nito mga bro ay umiinit daw ito. Tapos nawawala-wala yung kanyang tunog. Ayan o. So malamang mga bro, ang problema nito, masyadong makapal itong kanyang ano. Ayan, itong kanyang platino oh. Ang ginamit dito ay aluminum. Ayan o, medyo makapal. Pagka gumagawa kayo ng platinum pang ibabaw mga bro ay huwag gaanong makapal para hindi uminit yung platino nyo. Yan yung dahilan mga bro kung bakit minsan umiinit yung ating platino, masyado makapal. Yan, katamtaman lang yung kanyang kapal. Tapos pawala-wala daw yung kanyang tunog. Dapat yung natin, yung platino natin malinis. Ito eh wala na, kalawang na oh. Dapat to mga bro, mayroon siyang konto counter nut. Tapos ang nakita kong problema nito, maluwag oh. Dapat saktuhan lang yung butas ng platino nyo mga bro. Ayan oh. Para ano, Hindi siya maglos. Pag ganyang maluwag mga bro ay may posibilidad na maglos yan, oh. Ayan, oh. Ayan, tapos kalakalawang pa yung mga spacer niya, oh. Ayan, oh. Dapat malinis yung spacer natin. Tapos yung haba ng kanyang core mga bro, ayan, sukatin natin. Napakahaba ng kanyang I-core mga bro. Ayos to, malakas sana ito eh. Nasa 6 1/4 yung haba ng kanyang I-core. Tapos yung diameter ng kanyang suman ay nasa 2 3/8 inches o nasa 6 cm, oh. Ang laki. Ayan, dapat malakas to mga bro eh. So, sabi ng may-ari ay mahina daw. Tapos sabi ng may-ari kapag ka nangunguryente siya ay kuwan daw, yung isda daw ay, alam niyo yung isda mga bro na yung parang yung mga bunog, yung mga bilog na ganun, lumilingon pa daw sa kanya eh. Yan, hindi raw tumatalab yung kuryente sa kanya. Linilingon pa raw siya ng isda. Yan, natawa nga ako dun sa istorya ng may-ari. Sus, kalaki-laking aparato tapos mahina. Ayan. So, ang gagawin natin dito mga bro ay susubukan natin mamaya, pero lilinisin muna natin yung kanyang platino. So, lilihain muna natin to. Lihain natin. Tapos titistingin natin mamaya. Yan mga bro, kapag ka gumagawa kayo ng aparato, dapat malinis yung mga koneksyon nyo para hindi maglos. Ito yung dahilan mga bro kung bakit kapag ka naglulos ay yun yung isang dahilan kaya umiinit yung ating mga platino kapag ka loose connection. Ayan. So ayan. Nalinis na natin mga bro, subukan natin. Dapat may nut pa ito eh. Okay, lagyan natin mga bro ng temporaring pinaka-nut niya dahil wala siyang nut. Ayan, tapos titistingin natin. Yung mga connection niya mga bro, halos kwan, hindi maganda yung pagkalagay. Kaya siguro kanyan umiinit. Ganun gawin nyo mga bro, check upin nyo mabuti yung connection niya ng mga kwan nyo, aparato nyo.
Yan, para mas komportable. Yan, panoorin nyo ito mga bro hanggang dulo para magkaroon kayo ng idea. Ayan. At ang isa pang problema dito mga bro, itong I-core niya maliit. Napakalaki ng suman pero yung I-core niya maliit. Nasa kwan lang ito, 3/4 dapat to, sinlaki ng 5 piso ganun. Hindi kaya 1 inch yung kanyang laki. Para i-match mga bro yung laki ng suman dito. Sa ano, at ang pinakadabis mga bro na ginagawang ano I-core, yung tadyang ng payong. Ayan. O di kaya yung mga kable na pino yung hibla ng ano alambre. Pwede rin yung welding rod na yung mga maliliit na welding rod yun. Wag lang yung stainless at hindi pwede yun. Hindi magkakaroon ng magnet pag stainless. Walang tatakbong kuryente dun sa ano. Hindi magta-transfer ang kuryente sa kanyang secondary. Ayan. Bali itong ginamit na platino mga bro ay ito yung kabig na lagari. Tapos lagay natin itong pinaka counter nut niya para hindi basta-basta lumuwag pag umaandar. Bali bago tong contact point niya mga bro. Bago pa siya. So mamaya muna natin i-align. Check upin muna natin yung iba. Yan, pag-iwalayin muna natin yung kanyang contact point. Tapos isa pang problema pala dito mga bro, malamang kaya umiinit, hindi nakahinang tong mga condenser niya oh. Nagkadikit-dikit lang yung mga katawan nito, malamang magkukanto, maglulos. Dapat to hinihinang to. Tapos nakatali lang yung connection niya oh. Yan. Bali ang ground natin itong pangilalim, yung negative niya oh. Ito yung negative ng condenser natin ay katawan niya. Tapos positive natin pumunta dun sa kabila. So try natin testirin mga bro yung condenser natin saka yung capacitor kung may sira bago natin testingin. Dahil hindi natin gawa itong aparato na to, check muna natin.
Check natin yung natin, output natin. Ayan, ito yung output natin. Ito yung pinaka natin, positive, nasa kabila. Ito naman yung negative pang ilalim. Okay, so ang susunod dito ay i-check natin, lagyan natin sa 1K. Zero natin yung ating multitester. Ayan, naka-zero na. Check natin kung ano, may problema yung condenser natin. So wala naman, pumitik siya. Kabilain natin. Pumitik pa rin. Okay, walang problema yung condenser at capacitor natin. So bali ganyan ang kon mga bro, ganyan ang forma niya. Okay, bali papaandarin natin. Ay, nakahiwalay pala tong capacitor. Check natin yung capacitor natin kung walang problema. May leak yung kon natin, capacitor. May leak na siya, oh. Pagka ganyan mga bro, nakaangat na lang yung pointers natin. Leakage na yan. Oh. Ayaw na mag zero. O, gumagalaw pa rin pag inulit mo. Dapat pag ginalaw mo yan, o dapat pag inulit mong tinis na ganyan, hindi nagagalaw, gumagalaw pa rin siya, eh. Okay, so hindi na natin kakabit to. May tama na ito. So i-align natin yung platino natin. Matigas, masyadong matigas. Try lang natin kung iinit. At babaguhin natin to. Hindi gaanong madiin mga bro, katamtaman lang ha. Ayan. So ikabit na natin yung battery natin. Bali may battery kasi tayong bago mga bro. Kaya kagawa na naman tayo ng mga video ganito. Wala kasi tayong pagtestingan pag ano.
Ayan. Tapos connect natin to. Malaki yung ginamit na wire, number 10. Grabe. Dapat number 14 lang ito. Masyadong matigas. Okay, testing natin. Walang tunog. Walang tunog. So, lagyan natin sa X1. Check natin kung may contact ito. Mayroon naman. Check natin doon kung may contact. Mayroon naman. So, i-connect natin mga bro. Try natin i-direct, baka problema yung switch. So, try natin. Ay, yung switch ang problema. Ito, may problema tong switch niya. So, masyadong matinis. So, sikwatin natin ng konti. Masyadong magaan. Ayan. So, diinan natin ng konti. Ayan. So, pandarin natin. So, pakiramdaman natin kung uminit. Bali, okay naman mga bro. Sabi ng may-ari, umiinit. Siguro, naglulos lang dito. Ayan. So, testingin natin yung kanyang output sa ng ano. Sparkin natin ng wire. So, lagyan natin. Tingnan natin yung output niya. So, try natin.
Mahina nga talaga mga bro. Ang problema nito, naglulos yung kanyang condenser. Hindi blue yung labas ng kuryente, dapat bluish yan eh. Napakalaki pa naman ng kanyang suman. Okay. So bali ang problema nito mga bro, itong kwan, mga condenser dapat to nakahinang to. Wala kulay kwan yung kuryente niya, mahina. Dapat bluish. Okay, ang gagawin lang dito mga bro, yun yung condenser niya, tapos okay naman yung kanyang rewind. Bali babaguhin natin itong pinaka pang ibabaw niya. Gagawin nating tanso, mas maganda. So match-match lang yung mga bro. Kung halimbawa ang aparato ay mahina, palitan nyo ng pangibabaw na platino. Ganun lang. Hindi lahat ng kwan mga bro, halimbawa pabago-bago yung design ng aparato mo ay pabago-bago rin yung lakas niya. Kumbaga nakagawa ka ng ano yung talagang design na maganda, yun ang gayahin mo. Okay. So paano mga bro, hanggang dito naman muli at kita-kita naman tayo sa susunod na video ni Larry Tech. Okay, salamat mga bro.